Stay. Hulaan mo to.
Ano to?
Hulaan mo.
Ano wala to?
Pinoy Henyo yan. Trending yan sa TikTok. Dali! Huwag ka na magsalita. Dalian mo na lang.
Tao?
Hindi.
Hayop?
Hindi.
Ah... bagay?
Hindi.
Gulay?
Hindi. Ano ba? Ang tagal. Dalian mo.
Ah... hindi hayop?
Hindi nga.
Ah, gulay? Tao? Bagay?
Hindi. Hindi. Dali. Sige pa. Kaya mo yan. Dali, dali.
Tao?
Hindi nga.
Ano ba to? Hindi bagay.
Ang tagal. Ang tagal.
Bagay, tao, prutas, gulay,
Hindi nga. Sige pa. Sige pa.
bahay.
Paulit-ulit. Dalian mo.
Ano ba to?
Kaya mo yan.
Tao, bagay.
Dali.
Ano ba to?
Ay, nako. Dalian mo nga.
Aray!
Ayan, malapit na. <laughs> Malapit na. Sige na. Dali. Ayan na.
Ibon,
Malapit na doon.
hayop, ka?
Sige pa.
Ay, di. <laughs> Joke lang.
Gusto mo para isa?
Ano ba to?
Dali.
Ba't ang hirap?
Sige pa, kaya mo yan. Dali.
Ano ba tong clue?
Hula pa, hula pa, hula pa.
Ah, tao, bagay, sasakyan?
Hindi! Bagay nga, sasakyan pa. Oh, hindi nga sasakyan, di ba?
Ano to?
Ang tagal.
Aray!
<laughs> Isa pa. Ayan, malapit na, malapit na. Malapit na.
Ano ba to?
Malapit na. Dali.
Bahay, semento, tao,
Hindi nga. Hindi.
relo?
Hindi. Malapit na nga kanina.
Ano ba to?
Sinabi mo na malapit na kanina.
Bagay, tao.
Hindi.
Ano ba to?
Sinabi mo na nga eh.
Ano ba to? Ano? Ano ba?
Isa pa.
Ano ba to?
Dali. Kaya mo yan.
Bagay, tao. Ano ba?
Kaya mo yan.
Kurtina.
Dali. Sige pa. Sige pa.
Aray, kurtina. Aray ko, gago.
<laughs> Ayan, malapit na. Ayan, malapit na. Dali. Malapit na.
Sampal?
<laughs> Hindi. Malapit na. Sinabi mo na kanina. Sinabi mo na. Malapit na.
Suntok?
Malapit na. Gusto mo pa ng isa?
Gago.
Hindi nga.
Ano ba yun? Aray ko, putang ina.
Dali.
Sakit.
<laughs> Ayan. Okay na. Nawala mo na.
Ha? Ah, ang sakit.
<laughs> Panalo ka na.
Ang lakas sa tama mo.
<laughs> Nawala.
Gagi ka.
<laughs>
Nagsisimula ka na magganyan-ganyan, ha? Akala mo, ha? Galing mo, ha?
Ano to? <laughs>
Oo, sakit niyan.
Isa pa? Gusto ko take two.
Okay na. Ayoko na.
Dali, isa pa.
Ayoko na.
Hindi, meron pa isa. Meron pa akong isa.
Ayoko na.